Dito. Mm. Ay, ko very good. Smile gyapon siya. Hilak na. Ayan, ano, diba? Oh, mga kalugit, fifteen years old ni ha. Gayahin niyo siya. Oh, ayan. Oh, grade three pa siya mga kalugit.
Diba? Perfect kayo.
Diyos ko, Lord. So, grade three pa siya mga kalugit. So, karon ang atong almoranas tanggal jud niya mga kalugit, no? So, ready ka na langga. Ready to the operation. Lagyan muna natin ng magic sarap para perfect kaayo. So, ayan, nilagyan natin mga kalugit para okay-okay siya, para hindi naramdam yung sakit sa damdamin. Chares. So, ready ka na langga, ah? Kung gusto mo sumigaw, kung gusto mo mag-shoutout, shoutout lang. Ayan, mga gamit natin mga kalugit is very malinis at sterilized lahat. Always. So, nain muna natin dito mga kalugit. Simple-simple lang muna. Ay, nagnana siya.
Mm.
Oh. So, ilang beses na daw siya nagpa-doktor, mga kalugit, no? Bumalik pa rin yung kuko niya na maga. So, nung wala dito, ano ha? Pila ka oras ang biyahe ninyo, madam?
Diba?
Ay, dalawa ka oras.
Mic check.
Lago na di ay siya.
Mas dulo. Dulo. Mati.
Okay.
Mati ko.
Start na tayo lang ga. Um.
Kasi katakatawa di ah.
<laughs>
<laughs>
Nay, kay katawa gali siya. O, relax lang kay siya. Mga kalugit, fifteen years old daw siya.
Oh, relax nga siya eh.
Tawa pa na ron.
Para maayo na.
Relax ha.
Oy.
Relax.
Oy.
Hmm.
Sigit lang, tama yun.
Ayan.
Ah.
Relax lang, baby girl.
Mm.
Oy. Oh, perfect, ani ah. Smile, smile. Ah, pero sakit tayo.
<laughs>
Ah.
Uh, mm. Hilak lang. Katawa lang yapon na. Ay, Diyos ko, Lord. Thank you, Lord.
Ala.
Oh, perfect. Oh, see?
Wow! Hindi siya nasaktan.
Very good. Okay, bye-bye ang bata.
Galing niyo naman.
O, diba? Sa mga shoutout sa mga sa mga ano dyan, oh, kaya gani isang bata nga fifteen years old, kamo higahibi, kamo mga sapat ng prone eh.
<laughs>
Ang bata gani, oh, tao fifteen years old, gatawa pa kamo, gahinibi pa kamo.
Chill lang siya.
Grabe ka ayo, oh. Ginoo ko, do.
Laki ah.
Gani.
Patingin nga.
Hmm? Okay, oh.
Kita na sa mga man.
Hmm. So matagal na siya nakabaon.
Oo.
Kaya paulit-ulit siyang nagkakain, di ba?
Relax. Hmm.
Kata na.
Kaya pa? <laughs> Perfect, oy.
Four.
May ano, sakit.
<laughs>
Ayun. Relax lang, baby girl. So, yung mga kalugit, ito po ang technique ko para mag-opera, para... Dito. Mm. Ay, ko very good. Smile gyapon siya. Hilak lang. Ayan, ano, diba? Oh, mga kalugit, fifteen years old ni ha, gayahin niyo siya. Oh, ayan. Oh, diba? Perfect kaayo. Mm, diba? Kaya sa fifteen years old, kamo, tiguang na kamo, gihilak-hilak kamo. Mm. Smile gyapon, smile.
<laughs>
Perfect. Ang na-bet ko. Oh. Oh, diba? Oh.
Laki!
Oh, diba?
Uy, Diyos ko,
Oh.
Laki!
kadako na na. Pagpabuhi man na.
Ba't tinago mo yan?
Grabe.
Oh.
Pila ka tuig, seven years mga kalugit, no?
So, hindi siya katulog sa Mayo.
Oo. May ganun na decide to ka, decide. I decide to long
Siyempre.
<laughs>
ako, never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed.
Lami ah.
O, diba? So mga kalugit, tanawan yung mga kalugit, ang kuko sa fifteen years old na operahan siya ng Almoranas. O, ki gamit ka mo Pau di Arco Capsule. Huwag tang ang Almoranas. O, di ba? Wala tawa, natanggal na ang ninuno mo sa sulod-sulod. Oh. Hmm.
Kaya nga.
Amo nang dalaon. Amo ikuan souvenir.
Yun yung, yun yung mahirap.
Na, siya, ano na? Five hash, five hash.
one thousand.
Ito, hindi natin to tanggalin kasi kusa lang yan mag, ano,
Ay, oh.
Oo, makopos na sa
mag-focus lang. Ay, grabe. Perfect kayo to. So, ang magic sarap natin.
Arjun. Jude.
Di ba? Katol, kaluta lang yung bagtak ka. Bago lang sinaunang panahon yung mga tiguang kalot-kalot kay may arthritis sila. Hmm. Gaya, hindi mo ni siya basaon karon hantod ugma ah. Tapos sunod adlaw dahon sa bayabas lang ihugas para dali lang siya maayo. Tapos lagyan mo ng magic sarap ang imong kuko para perfect. Hindi na magic sarap nga ginalakot sa sudan ha. Masi. Oh, di ba? Oh. May gatusok pa? Wala na. <laughs> Ano ka perfect ka ng bata?
Wow.
Uy, alo ay, mga tiguang dirang gopera ayaw hilak-hilak.
Meron pa ba? Wala na.
Tani nga ni tani ang mga kustom mga customer.
Chill lang na.
Chill chill lang. Dako jud siya damoy, Ginoo ko damo.
Nakagako. Ang ginawa mo dyan?
Itong sa wipes.
Para oh.
Tingin tita sa wipes.
Grabe ko ay.
Tingin tita. Grabe, ang laki.
Ito ba? Diyos na.
Nakaginhawa na.
Hmm, okay na jud siya lang go. Hmm. Wala na? Ayan. Sure? Agi niya lang na.
<laughs> Ah.
Pero, ari ang sakit mo diri. Oh, agi niya lang. Kaya may bukol mo gud siya. At least okay na siya. Oh. Okay. Lagyan natin ng mahiwagang mensahe. Wala, ay, ka-perfect ka di, oy. Tanggal jud siya.
Hmm. So mga kalugit. Oh. Ano masasabi mo, baby girl? Okay lang. Ah, uh, di ba? Kaya ayun siya mga kalugit ha, fifteen years old, wala naghilak, wala umiyak, hindi nagsyagit, wala lang. Nag-shoutout pa siya. Oh, di ba? So ayan, tani lahat ng mga pa-opera, ganyan siya, oh, kasi katawa lang katawa. Ayan si Mother. Oh. Hi, Mother! Oh, gwapo kay Mother niya, oh.
Ah, sumuka.
Oh, oh gwapo si Madam. Oh, di ba? So mga kalugit, thank you so much. Ayan, punta na kayo mga kalugit sa Phase one, Block fifty-eight, Lot thirty-eight. Sa second branch ko mga kalugit. At sa main branch dito lang yan mga kalugit sa Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Comes Mintal, Davao City. Ayan. Okay na kagang? Wala, okay na, hindi mo naramdam ang sakit. Okay, thank you so much. Ang customer natin from